Nakakagutom pala yung ano, no? Tulala ka. <laughs> Pag tulala ka, gutom ka. <laughs> So, next na kami. Yan. Entry go na. Ayan na. Doon umaambon. May bibili lang, sir. Dito po sa may ano, F C M. Opo. Sa North Caloocan po. Okay na po. Thank you, sir. Nag-iikot-ikot lang din, magbablog. Opo, sir.
So yan ang ating mga kapulisan. May checkpoint dito. So chinek lang tayo. License. Siyempre importante dyan yung papel. Papel natin. Tsaka license. Tsaka huwag kayong matatakot sa police pag na-checkpoint kayo. Kung alam nyo naman sa sarili nyo na tama yung ginagawa nyo, eh, pakita nyo na lang yung mga dapat ipakita. Lalo na yung lisensya, papel. Yan ang number one. Para hindi kayo nagkakaroon ng problema. So, kung meron man violation, eh, siguro pwede naman mapag-usapan. So, lahat ng mga riders dyan, mag-ingat kayo sa pagbiyahe, lalo na ngayon, sa panahon natin ngayon, eh, maulan. Kaya lagi tayong mag-iingat.